Oh, I forgot. Who is that?
<laughs> Oh, tanggal mo yung plastic. Yan.
Wow.
Yeah.
Who is Mama? I mean Papa.
Yes. Wow.
Whoa. What kind of action?
What's that?
Is that mine?
Yes, this is yours.
Ano
Wow. Tanggal mo. Tanggal mo plastic. <laughs> Yan. This is a new storybook. Wow. Meron na naman ikaw bagong bedtime story.
Ano yun? Let's open this gadget.
Gadgets. These are books.
Let's open up the box.
Ayan.
Wow.
What? Tapos may free. Ito yung free.
And three.
Wow.
Three gadgets.
Tapos,
I'll show it.
like that. Meron kang Hansel and Gretel. Tapos, Rumpelstiltskin. Oh, huwag mo hagis. Ayan, Rumpelstiltskin. Hawak mo. And then, ano natin? 275.
Sa akin yan!
Baby, the Goldilocks and the Three Bears.
Ay, sa'yo pala yun. Oh, sorry, akala ko yung book
And then, the Princess and the Pea.
You there?
And then, the Gingerbread Man.
Princess and the Pea.
Oops. And the Ugly Duckling. Wow. And then, the Three Billy Goats Gruff.
The tortilla.
Wow. Happy?
Opo, happy sweet.
Smile nga. Parang smile ng happy. Yo.
One side lang.
Yung one side lang na happy. Patingin ako. Oh. <laughs>
Month.
Ang ganda ba ng storybook mo?
Yes.
Do you like it?
The brothers say, pag nadapa yung mga girls, she say, it's okay, kid.
<laughs>
I will get you a band-aid. Kasi, opo, kasi hurt siya.
Talaga?
He likes candy. There's some other things to do we can work.
Ayan.
There's some bedtime story, lion, bears, and that.
Ayan mga mami, oh.
I do a
Nakakatuwa to mga mami kasi
Mama.
mura lang siya. Pagkatapos, ang ganda ng illustration. Oh, talagang matutuwa yung mga anak nyo. Mura ko lang ito nabili mga mami. 5 storybook tong nakuha ko. Nakuha ko lang siya ng 275 pesos. Yan. Tsaka malinis siya. Wala siyang mga sulat. Tapos hardbound pa yung pinaka-cover nung book. Tapos ito namang dalawang book, yung Hansel and Gretel tsaka Rumpelstiltskin. Nakuha ko lang siya ng 40 pesos each kasi meron siyang sulat. Yung dito sa may pinaka harapan lang naman yung may sulat. So honest naman yung seller na sinabi niya na may mga sulat siya, kaya binigay niya ng mas mura yung storybook.
Mama.
Pero napakaganda nito mga mami kasi kesa bumili kayo ng bago, laki ng matitipid nyo dito. Ang ganda naman ng condition ng storybook mga mami, oh. Para din naman siyang bago. Halos wala nga sulat tong Rumpelstiltskin eh. O hindi ko pa lang siguro siya masyadong nabubulatlat.
Mama, can you read this, please?
Pero eto oh, tong sa Hansel and Gretel, ito lang naman yung issue niya. Meron lang siyang yung sulat dito nung dating may-ari. So, ayan. Pero yung condition ng book, maayos na maayos pa. Wala siyang sira.
Princess Princess Cornfield.
Ang ganda mga mami. Ayan. So, kung ako sa inyo, kaysa bumili kayo ng mga bagong books, try nyo rin kumuha ng mga storybook sa mga book sale sa Shopee. Ayan. Pwede ko ilagay sa description box kung saan akong shop bumili nito. Actually, sa live selling ako nakabili nito mga mami. So, tiyagaan lang talaga mag-abang. Or pwede nyo naman ipa-flex sa kanila kung meron silang available na mga storybooks. Ayan. So, ayan. Ang gaganda. Ang gaganda ng mga story. Tsaka mga classic na to ng mga story mga mami, oh. Tsaka hardbound siya. Matagal nyo nang magagamit to. Pwede nyo pang ipasa to sa mga susunod na magiging baby ninyo. Ayan. Ang ganda, ang ganda na illustration. So, best buy siya mga mami. Ayan. So, thank you for watching po. Bye!